Ayun mga gawiks, ang masayang morning, morning, morning sa lahat dyan, saan man tayo naroon, no? At ngayon mga gawiks, yung ating gagawin ay maglinis tayo dito sa gapangan ng ating patola. Yan ay matanda na. Ayan na nga, marami na ngang tuyong bunga dyan sa itaas, no? At yan ay ating linisin ngayon. Alisin na natin yan, linisin natin sapagkat para sa paghahanda ng mga bagong gagapang, dahil mayroon tayong mga bagong tanim mga gawiks na gumapang na, no? So ito, ayan, yung bago nating tanim, no? Ayan, gumapang na. So yung mga matanda na, ito, ayan, ang laki ng kanyang puno, no? So yan ay atin ng alisin, putulin na natin to, linisin natin para sa bagong gapang na tanim na ating itinanim. So ito ay tatlong pwesto mga gawiks. Yan yung una, no? Yan, marami nga ditong ating ipinunla. Ito, ayan, maliit pa lang. Ayan, hindi natin sure kung ilang puno ang gagapang dyan doon sa itaas, no? Yan, so linisin natin ngayon yan. At yung pangalawang pwesto mga gawiks dito. Ayan. So yan na, mataas-taas na yung gapang nito mga gawiks. Kaya kailangan na natin itong mga luma. Ayan, mga luma na to mga gawiks ay ating linisin, no? Alisin na natin to. So yung mga matanda dyan na mga bunga ay kukunin natin. Marami-rami yan. Sa itaas, akyatin natin sa taas yan mga gawiks, no? Ayan. Mga matanda na mga bunga, marami. At pangatlong pwesto mga gawiks dito. Ayan. Ayan na yung pangatlo. So yan ay ating aalagaan na naman ulit. Ayan, para makagapang dito sa ating gapangan, no? Ayan, nilinis na nga natin yung dito sa baba. Ngayon doon naman sa taas, akyat tayo dyan. So makakuha tayo dyan ng maraming pangpunla mga gawiks dahil maraming tuyo dyan, no? Maraming matanda na hindi natin napitas. So ngayon ang ating gagawin dito ay siyempre alisin na natin tong mga lumang mga gumapang dito, no? Putol-putulin na natin to para mahila, ayusin lang natin para hindi masira yung ating gapangan. Kaya kailangan putol-putulin, hindi basta-basta hila lang ng hila para hindi maputol o madamay yung kanyang mga ginawa natin dyan kung saan para gumapang yung mga ating bagong tanim na patola ngayon. Ayan. So yan na mga gawiks, tayo ay nandito na sa ibabaw, no? Tayo ay umakyat gamit ang isang hagdanan. So ngayon yung ating mga patola dito na gumapang, putol-putulin na natin.
So ayan. Putol-putol para maalis, malinis. At yung mga bunga dyan na matanda na ay siyempre yan ay kukunin natin. So ito mga gawiks, hilain natin. Yan. So kumapit doon sa dulo. Ayan na, kumapit sa dulo mga gawiks. Hila-hila. Tayo dito. Ayan, putulin natin. So ayan na mga gawiks, nalinis na banda dito sa ating pwesto, no. So may naiwan dito. So yan ay ating puntahan, sumabit doon sa dulo. Yan, ang ating pichay sa baba, ayan lang. So may sabit dito, may kumapit sa ilalim. Ayan. So, medyo malaki at malapad tong gapangan dito sa ibabaw mga gawiks, no. Ito naman ay sadyang hindi talaga gapangan ng patola. Dito lang tayo nagpagapang ng patola mga gawiks dahil sa maganda at matibay, yari sa bakal. So ayan, may bungang maliit mga gawiks, no. Pero wala na, hindi na lalaki to. Yan, yung maliit na yan, hindi na lalaki yan. Kung lalaki man, tatanda lang ng hindi ganun kalakihan. Ayan, may mga bunga ngang maliliit. So ibig sabihin, bansot. Sapagkat matanda na ang puno. Ayan, putol-putol para hindi mahaba ang paghila. So ayan, putulin lang muna natin para hindi habang-haba ang hila natin. Putol-putulin lang natin mga gawiks muna. Ayan, ito na yung matanda na sinasabi natin mga gawiks. Ayan. So ipunin natin to. Marami-rami ang ipunin natin, oh. Ayan.
Ito mga gawiks, oh. Ang daming bunga sa ilalim, ay sa loob. Kumakalog. Yan, ipunin natin lahat yan. Ang dami niyan. Yung iba naman ay hindi naman katandaan. Ayan. Tingnan lang natin kung anong mayroon dyan sa loob. So yung ating gapangan dito mga kawayan mga gawiks, matagal na tong kawayan na to. Medyo matanda na rin ang kawayan. <laughs> Bulok-bulok na rin. So dito mga gawiks, yan, may bunga pa rin maliit, no. Sayang nga itong mga maliliit na to, ayan. So, maraming mga matandang bunga. So yung iba nito mga gawiks, walang laman na buto. Katulad nito, ayan. Mga nabansot na, nabansot na sapagkat may edad na nga ang puno natin. Yan na mga gawiks, nahati na natin, no? Naputol na natin. Yung kalahati na yan mga gawiks, doon natin ibaba. Sa kabila naman, dyan, doon naman natin baba sa kabila. So pag hindi natin putol-putulin, mahirap hilain. Mahaba. So ayan na yung ating patulang linisin natin, no. Sintinsyahan na natin to. Ayan, malinis na. Ilaglag natin sa kabila mga gawiks. Laglag natin dyan, no. Yan. Ayun na, nalaglag na mga gawiks sa baba. Doon na tayo sa kabila naman. Ayan, kunti na lang. So yan na mga gawiks, dito sa side na to ay naayos na natin, nalinis. So diyan naman sa kabila, yung side na yan, diyan naman tayo ngayon. Ayan, so malinis na dito. Ayan. So tayo ay pupunta doon. Para yun naman ang susunod nating hilain palabas. So yan.
So yan ang mga gawiks, no. Ang ating pag doon tayo kasi sa baba mga gawiks, pag hinila natin eh hindi ganun kadali, magkasabit-sabit. So maganda na yung umakyat tayo dito sa taas. So ayan na nga yung ating tuyo na bunga, no. Ayan, may laman. Ito pa yung isa, tingnan natin. So ito yung mga bunga na hindi napipitas. Kasi minsan pag napansin natin na matanda na, hindi na magugulay, hinayaan na lang natin, hinayaan na lang natin tumanda. So ayan na nga, malapit na tayong matapos mga gawiks. So may mga bungang bansot. Ayan. Ayan ang bansot na bunga. So ayan na mga gawiks, ilaglag natin dito. Yan, ilaglag natin sa bubong yan. Ayan. Diyan natin ngayon ilalaglag yan mga gawiks. Yan. So yan ay, so ayan na, laglag na. Nalaglag na ang ating, ayun. So doon na tayo sa baba nito mga gawiks. Magligpit, maglinis, nalaglag na. So yan na mga gawiks, no. Isako na natin yung ating naputol o naligpit na mga patola mga gawiks. Ayan, kasama yung dito. So tayo ay magsasako na, magligpit na, maglinis, magwalis. Kasama rito sa mga nilaglag natin galing sa taas mga gawiks, no. So ayan. So maganda na ang gapangan nila mga gawiks doon sa taas. Ayan, malinis na. So siyempre ito ay ililigpit natin. Ayan. Maglinis tayo sa paligid. So ayan na mga gawiks, tayo ay maglilinis na dito sa may bubungan, no. Yan, natapos na nga natin linis doon sa baba. So ayan na yung ating natapos sa paglilinis sa gapangan ng patola dito na ating inaalagaan at yung mga bunga nga dito mga gawiks, ayan. Pagkalat na rito, inipon natin yung mga matanda na, yung mga natuyo, pero hindi natin sure kung lahat yan ay may buto. Pero ito mga gawiks, marinig natin, nangalaglag na nga oh, sa butas, ayan. So marami to. Yung iba naman ay itapon na natin kapag ka walang, ayun, marami laglag. So makita natin mga gawiks yung buto kapag ka may laman, sigurado yan na pag itanim mo ay uusbong, mabubuhay yan, makaharvest ka ulit ng bunga. So yan mga gawiks, yan ay isako natin ngayon.
So ayan mga gawiks, tayo ay nakatapos na ano, paglilinis ng ating gapangan ng ating tanim dito na patola at antayin na lang natin kung kailan makarating sa itaas to yung ating tanim na bagong patola, no. Ayan, so may mga nakuha nga tayo doon na maraming mga pangpunla mga gawiks, no. So lahat ng pinili ko ay may mga buto. So ayan. So marami, maraming buto yan. Yan. So dalawang sako yung ating naligpit dito na mga basura. Ayan. So ayan pa yung isa. So yun lang mga gawiks. Muli, masayang buhay lang sa lahat dyan. Yan. So hanggang dito na lang. Bye bye. Yahoo! Ayan yung